May isang pagkakataon sa buhay ng tao, kailangang mangyari ang isang bagay upang dalhin ka ng tadhana doon sa taong nakatakda para sa'yo. Kung paano ka namuhay dito sa lupa, yun ay babalik para sa'yo. Umaga habang nag-uulan, lakas ang hangin at walang tigil ang ulan, may isang pamilyang lumapit sa atin. Humingi siya ng tulong, kasama ang kanyang ina, at sinabi nila ang kanilang ama ay nasa isang punerarya, pilit nilang pinapaalis at ora-oratang pinapatanggal katawan ng namayapa. Ito ang simula ng ating kwento. Sa gitna ng ulan, bumabagyong panahon at tayong piniling oras, samahan natin ang pamilya para kunin ang kanyang ama, kasama ng kanyang ina para gawin ang tradisyon para sa isang namayapa.
In three hundred meters, exit right.
Di na natin dinitalye ang ibang mga nangyari. Ang panahon na kinukuha natin ang bangkay ng pamilyang lumapit sa atin dahil ayaw nating mapasama ang ibang tao sa atin. Ang pinakaimportante sa lahat ay maibigay natin sa pamilya yung isang tradisyon na nararapat para isang sundalo na minsan nang naglingkod sa bayan at ibinuwis ang kanyang buhay para sa katahimikan ng lahat, na minsan nang nagtaas ng kamay at nangakong ipagtanggol ang bayan para sa kalayaan at katahimikan ng ating bansa. Minsan nang nangakong magsakripisyo ng buhay, ng oras at kasiyahan para sa kinabukasan ng kanyang pamilya at nagtiis ng hirap para sa bansang Pilipinas. Minsan kailangan mangyari ang isang bagay para dadalhin ka ng tadhana doon sa taong karapat-dapat para tulungan ka. At siya ang maging instrumento para tulungan ang iyong pamilya para sa isang tradisyon na karapat-dapat dahil yun sa kabutihang iyong ginawa. Inabot na ng madaling araw matapos ihimlay si tatay para sa kanyang burol. Sabi ng kanyang pamilya, ramdam sila ng kasiyahan at kaluwagan sa kanilang dibdib sapagkat may isang taong kagaya natin na tumulong sa kanila kahit hindi natin sila kamag-anak ay tinulungan sila sa abot na ating makakaya. Ito po si Ka-Precious at ito po ang aking kwento.